Hello po mga kalaki, alas 11 na naman ng umaga. Nandito ka na ba para kunin ang mga lucky numbers natin na ibibigay ngayon pong alas 11 ng umaga? At syempre po ngayong buwan ng Abril, nasubukan mo na bang manalo? Abay kung hindi pa, tutok na po rito mga kalaki. I-try mo na ang mga lucky numbers namin na talaga naman pong pinipilahan po yan, na talaga naman pong inaantay upang sa ganun po ay tayaan nila araw-araw mga kalaki. Tayo po ay namimigay po ng mga tinatayaan po sa mga STL, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National. Binibigay po natin araw-araw yan mga lucky numbers. At ngayon pong alas 11 po ng umaga, ang ibibigay po natin mga kalaki ngayon ay mga 6-digit lucky numbers pang buong mundo mga kalaki, Pilipinas at abroad. Syempre, kung ready ka na at handa ka na na kunin ang mga lucky numbers na bagong sumada, ibibigay ko na sa'yo ngayon na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, tutok-tutok na po ito mga kalaki ha. At syempre po, bago po natin, ayan po, ibigay ang mga lucky numbers natin ngayon. Kukongrats ko lang po uli ang mga napanalo natin ng mga 2-digit lucky numbers kahapon po. Congratulations po sa mga nanalo po ng mga 2-digit lucky numbers. Sana po ikaw naman po ang manalo ngayong araw na to. Okay, eto na po mga kalaki ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Number 25, number 31, number 34, number 27, number 8, number 39, number 47, number 51, number 52, number 64. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 19, number 16, number 37, number 18, number 31, number 32, number 11, at number 5. At syempre mga kalaki, isunod na po natin ang ating 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 18, number 26, number 37, number 16, number 12, number 15, at number 4. At syempre mga kalaki, isunod na po natin ang ating 6-digit lucky numbers, 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po, number 3, number 13, number 23, number 10, number 18, at number 15. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 6-digit 0 to 9. At ito na po ang ating 6-digit 0 to 9 mga kalaki, number 4, number 7, number 1, number 1, number 5, at number 3. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang ating 5-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 11, number 35, number 32, number 24, at number 26. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Ang mga ibibigay po natin mga kalaki ay mga 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers. Kaya sa mga tumataya po dyan ng mga ganyan mga 6-digit lucky numbers, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ihanda nyo na po at ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers na bago pong sumada. Pero bago yan, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers galing po sa amin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Hanapin nyo po ang Red Parunquin. I-check nyo po lagi ang followers. Tignan nyo po kung merong 400,000 followers sa Facebook, Red Parunquin. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Kasama ko si Lola Carmen na may 51,000 followers. At syempre po mga kalaki, meron po tayong Iris Gatchalian na account. Ayan. At yan po mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan kita ng lucky numbers dyan po sa messenger mo mga kalaki. Check mo dyan, magugulat ka. May lucky numbers ka na dyan tulad ng iba na napadala na po natin mga kalaki. Kaya tutok na po rito at syempre po mga kalaki, 3 days po bago po natin palitan ang aming mga lucky numbers. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Ayan po, sa tatayaan mo sa STL, sa Lotto, sa National, sa Jueteng, sa abroad ako po. Tututukan kita mga kalaki pag sumali ka sa private consultation namin. Ibabase ko yan sa birth month at birth year mo. At malay mo naman, nandito pala ang swerte mo. Kami pala ang magdadala ng panalo sa iyo mga kalaki. Kaya sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At syempre po, tutok na po rito mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers natin. 642, agad-agad ibibigay ko na. Number 13, number 29, number 27, number 36, number 34, number 10. At ito naman po ang 645. Number 14, number 17, number 23, number 26, number 30, at number 37. At ito naman po ang 649. Number 16, number 38, number 42, number 31, number 30, at number 21. At ito naman po ang 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 17, number 38, number 44, number 47, number 51, number 25. At syempre ito na po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Ito na, kunin mo mga kalaki. Number 19, number 49, number 41, number 36, number 8, at number 3. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki ya, mag-lunch, lunch, lunch o kaya wag po masyado naglalalabas at napakainit mga kalaki ya. Ingat, ingat po. At syempre aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan ang mga lucky numbers natin. Okay, eto na po ang paborito ng lahat. Shout out, shout out time na po tayo mga kalaki. Yan, shout out po tayo sa mga eto, shout out po sa mga Pakwan vendor po dyan sa may Moncada Tarlac. Ayan po, hello po sa mga taga Moncada Tarlac, sa mga Pakwan vendor po dyan sa highway. Hello po kila Nanay Ason at Nanay Girly. Shout out po sa inyo mga kalaki. At syempre po, dito naman po tayo sa may mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may, saan to? Sa San Jose, Batangas. Uy, hello po sa inyo sa mga taga San Jose, Batangas mga kalaki. Mata Batangas. 6 na beses ko na kayong napanalo. Pinagmamalaki ko yan mga kalaki sa mga 2 digit at 3 digit, mga tumbok yan, 6 na beses. Sino kaya ang susunod? Ikaw kaya, bayan mo kaya? Teka, nabibigyan ko ba ang bayan mo ng mga 2 digit tuwing umaga, tuwing alas 5 ng madaling araw? Kung hindi po, sabihin mo lang sa akin at bibigyan ko po para mabigyan ko. Sabihin niyo po kung anong bayan po ang hindi ko nabibigyan. Good luck!